Sa 17 years ay galit na lang yung nararamdaman ko sa kanya. Na lumaki ng lahat yung anak namin ay hindi pa rin siya nagbabago at buhay binata. Pero di ako magsisinungaling na kapag naiisip ko yung 17 years, nanghihinayang ako sa pinagsamahan namin. 16 years old ako nang nabuntis ako sa aking panganay. Na ayaw pa akong panagutan kasi may ibang karelasyon pala siya. Hanggang sa humingi na ako ng tulong sa mga magulang ko kung paano gagawin. Kahit na alam kong itatakwil ako ng mga magulang ko. Pero hindi naman ganun yung nangyari kasi pinuntahan naman ako ng mga magulang niya. Gusto ng tatay ko na kahit hindi na ako panagutan at sustentuhan na lang para sa bata. Pero ayaw niya talaga at nagpasya na lang kami ng magulang ko na kasuhan namin siya. Isang gabi nagulat ako na may kumakatok sa pinto namin. Tamang-tama naman na ako lang mag-isa sa bahay. Sinusundo niya ako at doon na daw ako tumira sa kanila. Ako naman tong si tanga na sumama agad kasi alam kong yun yung makakabuti. At di ako magiging pabigat sa mga magulang ko. Pagdating ko sa kanila, maayos naman yung trato sa akin ng mga magulang at kapatid niya. Pero siya nawawala siya lagi. At nalalaman ko pa na pumupunta pala siya dun sa nauna niyang karelasyon. Grabe, iyak ako ng iyak at tinitiis ko na lang. At sinasabi ko sa sarili ko na kapag nakapanganak na ako, iaalis na lang ako sa kanila. Hanggang sa nakapanganak na ako sa aking panganay at sinabi ko sa kanya na uuwi na ako sa amin. Pero di siya pumayag at mas pinili daw niya kami kaysa dun sa nauna niyang karelasyon. Naniwala naman ako kaya't nagpatuloy ako na manirahan kasama niya sa poder ng mga magulang niya. Hanggang sa isang araw ay nagulat ako na pagbukas ko ng pinto may ginagawa siya. At tinatago niya yon sa akin. Hindi ko alam kung ano yung nariripak niya ng mga tuyong dahon. Inosente pa ako noon at wala akong alam sa mga ganyan. Hanggang sa pagtagal ay nalaman ko na yun pala ang trabaho niya para magkapera siya. At pati siya mismo ay gumagamit din nun. Hanggang sa naging tatlo na yung anak namin na simulat sapul ako yung nagtatrabaho. At siya parang binatang walang ginawa kundi ang lumayas at babalik na lang hanggang sa gusto niya. Na di man lang siya nakakaalala na may pamilya pa siyang uuwian. Pag tinatanong mo kung saan siya galing, ay siya pa yung galit. Hanggang sa nagpasya ako na makipaghiwalay kasi hindi ko na kaya. At malalaki na rin yung anak namin na wala naman siyang pangarap sa mga anak niya. Na kahit na nga mga magulang at kapatid niya ay sumusuko na rin sa bisyo at ugali niya. Dumating sa point na naaawa na sa akin ng mga kapatid at magulang ko dahil daw sa sobrang pagkatanga ko sa asawa ko. Pero di siya pumayag dahil kasal daw kami at yun daw ang nakasaad sa aming marriage certificate. Na sa hirap at ginhawa hanggang sa mamatay ay kami daw ang magsasama. Na parang di naman makatarungan na sobrang daming chances ko na siyang pinagbigyan. Hanggang sa hindi ko na talaga kaya at namayat ako sa sobrang stress, pero sabi ko sa sarili ko na kaya ko tong mag-isa kaya nakipaghiwalay ako sa kanya. Hindi ko siya pinupursige na magsustento sa mga anak namin dahil tinutulungan naman ako ng mga magulang ko. Nasa 17 years kaming nagsama ng asawa ko, sa simula pa lang alam kong napipilitan lang siya sa akin. 5 months na kaming hiwalay at bumibisita siya sa amin para makita niya yung mga anak niya. Pero sa tuwing nakikita ko siya, parang hindi naman siya nagbabago. Na di man lang naghahanap ng trabaho para makaraos siya. Na kahit man lang sa sarili niya. Nasa 17 years naming mag-asawa, galit na lang yung nararamdaman ko sa kanya. Kasi lumaki na't lahat-lahat yung tatlong anak namin ay hindi pa rin siya nagbabago. Buhay binata at bisyo lang ang inaatupag niya. Pero di ako magsisinungaling kasi pag naiisip ko yung nakaraang 17 years, naiiyak pa rin ako kasi nanghihinayang ako sa tagal ng pinagsamahan naming mag-asawa. Payuhan mo naman ako, Mommy Lhen, yung mapapanatag yung loob ko at kung anong magandang pwedeng gawin. Letter sender, Mads.
Ikaw na isinisiksik ang sarili at siya na napipilitan. Yun ang rason kaya kayo nagtagal. Di dahil may magandang pinagsamahan. So bakit ka nanghihinayang? Walang nakakahinayang doon. At yung anak mo na ginawa mo pang tatlo kahit na alam mong sa simula pa lang ay option ka lang. Na baka ibanat mo pa na at least walang pinagsisihan. Nakakapanghina ba na walang lalaki? Hindi ka mabubuhay ng walang lalaki. Na kahit alam mong walang silbi, sige ka lang ng sige. Sa sobrang tapang mo, pati maling tao nilalaban mo. Sagad-sagarang lumaban. Mandirigma ka sa past life, ante. Sa edad na 13 to 22, yan yung edad na kapag pinipigil, lalong nanggigigil. Sa ganyang edad, hindi nyo dapat binibigay lahat-lahat. Sa totoo lang, mahihirapan ka talagang humanap ng matino. Pero nasa sa inyo yun kung papaano. The way you handle yourself and you settle for less. Sa palagay mo, makakabingwit ka. Pahinugin muna ang sarili. Pahirapan nyo muna bago ibigay ang kipay. Kasi wala namang sa simula ay nagsisi. Walang masamang sumubok kung alam mong totoo. Pero yung nakita mong may butas na tapos ipagpipilitan mo pa, tatapalan mo pa. Disaster malala talaga yung aabutin mo. 17 years na yung nasayang. Sasagad mo ba yung katangahan mo, gan senyor? O di kung ikaw ay naninibago at gusto mo talaga yung sakit ng ulo, pwede naman. Sa mga nasabi ko, kamusta yung pakiramdam mo? Nauntog ka ba?